Guys, nandito lang ako mag-aantay ng buong isa kalahating oras. Tingnan mo guys, oh, yung ibon, nandyan lang siya. Oh, yan. Paikot-ikot, naghahanap ng pagkain. Yan, balik-balik yan. Malapit yan sa akin actually. Yan. Yan, malapit siya. Hindi siya, yung mga ibon kasi dito guys, hindi takot. Dito lang ako magtatambay. Yan. Masyadong tahimik kasi. Yan o, yung ibon. Palipat-lipat, ano lang. Palipat-lipat lang siya. Yan. Sa ilalim na siya ng table. Naghahanap ng food. Kasi may tao. Akala may pagkain. Yan. Oops. Hahaha. Nandito lang ako nagtatambay kasi walang magawa. Isa't kalahating oras yung nakaupo ko lang. Yan guys, so snacks. Snack namin mamaya ng mga bata. Ito. Ano nga to sa atin, sa Pinas? Nakalimutan. Yan, dito lang ako lagi. O, kung minsan doon sa kabila. Pero mostly dito ako nakaupo sa upuan na to kasi tahimik. Hindi nakakapagod. Nakaka-boring din guys na ganyan. Nakaupo ka lang na walang ginagawa. Kaya mas maigi nang mag-video. Yan. Yan lang. Wala naman ibang magagawa dito. Pero mamaya punta kami sa Lula. Doon kami. Yan. Bihira lang yung sasakyan dito dumadaan. Pero kapa siya. Sa harap ng kapa. Pag HDB kasi tsaka luma na hindi masyadong accessible. Yan, ganyan lang siya. Yan, yun yung Binchiling, I mean sa ice cream guys. Yung nagtitinda ng ice cream na lako-lako kung sa atin baga. Binchiling. <laughs> Yan. Nakaka-boring nga guys, diba? Kaya kakausapin ko na lang yung sarili ko. Bihira ka lang din makakita ng mga bata dito. Kasi yung building na to is parang 30 years, 50 years above, 30 years above na. Kinalakihan na ng amo kong lalaki ditong lugar na to. Dito na siya pinanganak. Nandito kami, magkatabi lang yung bahay ng lola tsaka ni among lalaki. Kaya dito nagtituition yung mga bata. Kaya habang nag-aantay sa kanila, nandito lang yan. Ganito lang. Tahimik, walang tao ngayon. Mostly guys, yung mga nakaupo dito, nakatambay is matatanda na lalaki. Tsaka mga aunties. Ngayon wala. Ewan ko kung ang asan sila napupuntahan. Medyo makulimlim kasi kaya siguro hindi pa sila nababa. Pero mostly mga matatanda nagchichismisan. Wala naman magagawa kasi, di ba? Yan yung sa, yan guys, yan. Ano yan? Lahat, yan, hanggang doon. Kainan yan at saka shop. Maano lang, madali lang dito sa kanila. Napalibutan sila ng kainan. Yan, hanggang doon sa dulo. Tsaka may shop din. That's for today. Bye-bye!